Ang Cape Bolinao Lighthouse, isang makasaysayang palatandaan sa Bolinao, Pangasinan, ay itinayo noong nineteen oh five sa pamamagitan ng pakikipagtulungan ng mga inhinyero ng Amerikano, British at Pilipino. Nakatayo ito bilang pangalawang pinakamataas na parola sa Pilipinas. Ang tore mismo ay may isang daan at isang talampakan ang taas, na umaabot sa tatlong daan limamput isang talampakan sa ibabaw ng antas ng dagat. At dinisenyo ito upang gabayan ang mga barkong papasok sa Lingayen Gulf. Bagamat hindi na bukas sa publiko para sa pag-akyat, nananatili itong sikat na lugar na hinahangaan para sa makasaysayang arkitektura na halaga nito. Pati na rin ang mga malalawak na tanawin at magandang tanawin ng West Philippine Sea.